Magandang araw po. Ito po si Senator Ramon Bong Revilla Jr., taos-pusong bumabati at nagpapasalamat sa bawat isang dakilang guro sa ating bansa. Happy World Teachers' Day po sa inyong lahat. This day is not only a celebration, but a tribute to the unparalleled service of teachers who have shaped the minds and hearts of countless individuals. Kayong mga guro ang haligi ng edukasyon sa ating lipunan. Sa bawat araw ng inyong ginugugol sa pagtuturo at sa bawat leksyon na inyong walang pag-iimbot na ibinabahagi. Buhay at pangarap ang unti-unti niyong nababago. Lagi natin naririnig, teachers build the future. But more than that, teachers build the future of our children. Lagi natin naririnig, teachers build the future. Kayo ang nagbibigay inspirasyon, pangarap, direksyon sa buhay ng aming mga anak. Alam natin na ang trabaho ng isang guro ay hindi biro. Hindi lamang oras at lakas ng inyong inilalaan, kundi pati na rin ang puso at kaluluwa. At sa gitna ng mga hamon kagaya ng kakulangan sa kagamitan, mabababang sweldo at minsan kakulangan ng suporta, patuloy kayong nagsisilbing ilaw ng pag-asa para sa ating mga kabataan. That is why today we must not only recognize your dedication, but also call for the greater welfare of our teachers. I stand before you today as a public servant who champions for your rights and welfare. Alam ko po ang inyong mga sakripisyo at bilang kinatawan ninyo sa Senado, isinulong ko na ang mga batas na layuning mapabuti ang inyong kalagayan. Just in case you haven't heard yet, batas na po ang Republic Act No. 11997 o Kabalikat sa Pagtuturo Act na ginawang permanente at doble ang inyong natatanggap na teaching allowance o mas kilala siguro bilang chalk allowance. Simula sa susunod na school year, 10,000 pesos na po ang matatanggap ninyo. Ito ay pinaglaban ko ng buong lakas at puso sa Senado dahil sa aking pagtingala at pagpapahalaga sa inyong mga guro. At hindi dito matatapos ang pagtindig ko para isulong ang inyong kapakanan. Asahan niyo po na patuloy kong ilalaban ang mga panukala na mag-aangat sa inyong propesyon at kapakanan. Nais kong tiyakin ang bawat guro ay may sapat na sweldo at benepisyo.
upang mas lalo kayong mag-focus sa inyong tunay na misyon, ang hubugin ang kinabukasan ng ating bayan. Mga guro, patuloy kayong magiging katuwang ng pamahalaan sa pagbuo ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa ating bansa. At hanggang ako'y may pagkakataon, sisiguraduhin kong kayo ay maririnig, mapapakinggan, at maintindihan. Maraming salamat po sa inyong dedikasyon at walang sawang paglilingkod. Kayo po ang tunay na mga bayani ng ating lipunan. Kaya sa inyo pong lahat, mga guro, mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang ating mga teachers. God bless us all. Ito po si Senator Bong Revilla.